Galing ng Palawan, puntahan natin ang uh, Maguindanao mga kaibigan. Driver ng Hilux pinagbabaril patay, ilan sa mga sakay nito sugatan rin sa pamamaril naman sa Cotabato City. Talagang walang katapusang barilan dyan sa Cotabato mga kaibigan. Alamin natin ang detalye ng balitang ito kasamang Jomar Abdul.
Thunder Radio Live Reports.
Kasamang Jomar, good morning!
Yes, maraming salamat. Isang mapagpalang umaga kasama Spark. Tama ka nga, patay na nang dumating sa bahay pagamutan ang isang lalaki matapos pagbabarilin habang minamaneho nito ang kanyang Hilux na pickup truck sa inter o sa intersection ng O R C compound sa Sinsuat Avenue sa Cotabato City pasado alas dos ng hapon kamakalawa. Kinilala ang nasawi na si Ahmad Kanapia Uto, dalawampu't limang taong gulang, na residente naman ng Barangay Barurao sa Sultan sa Barongis, Maguindanao del Sur. Sugatan naman ang mga kasama nito na sila Marati Apelmin at J P Imran, pawang mga brigade commander ng M I L F. Sugatan din sina Aladin Uto at Tahir Tiga Sam, animnapu't isang taong gulang. Ligtas naman ang nakasakay sa likurang bahagi ng pickup truck na Hilux na kinilalang sina Johar Pilmin, tatlumpung taong gulang, Nasrula Maulan, tatlumput dalawang taong gulang, Yusuf Kamad, apatnapu't dalawang taong gulang, Said Pilmin, twenty-seven years old, at Mar Angkangat, twenty-seven years old, na nakaligtas habang pinagbabaril, nakitang-kita sa C C T V kasamang Spark.
Mm-hmm.
Samantala, positibo namang kinilala ng mga biktima ang nasabing suspect na ito ay kinilalang sa pangalang Kanandok Mukadas, tatlumput tatlong taong gulang. Sinabi ni City Police Station two Commander Captain Teofisto Ferrer na sakay ng Toyota Hilux na kulay gray ang mga biktima. Paalis na sana sila sa traffic lights nang lapitan sila ng isang lalaki na may dala-dalang armas at pinagbabaril ang driver. Na-recover sa crime scene ang walong basyo ng bala ng caliber point forty-five pistol. Sa ngayon ay personal na grudge ang isa sa mga tinitingnang motibo sa nasabing pamamaril.
Kasama Jomar, itong suspect hindi naman konektado sa mga armed group dyan sa Mindanao.
Uh, sa ngayon ay uh, hindi pa na-confirm ng ating uh, mga otoridad, pero uh, meron na silang tinitingnang anggulo.
Hmm.
Ito ay uh, personal grudge at uh, positibo rin na kinilala nitong mga biktima itong uh, namaril sa kanila kung saan ay kilala nila sa pangalan na si Kalandok Mukadas.
Hmm, oo. Oo, uh, medyo ano lang naman eh, sariling ano talaga to, sariling uh, interes yung kanyang uh, pamamaril dyan dahil kung uh, ba ano to, kung konektado ito sa mga armed group dyan, maramihan to kung umatake, eh, isa lang eh. Ito sa C C T V, di ba? Kasama Jomar, kitang-kita isa lang.
Hmm, tama ka kasamang Spark, kitang-kita nga. Pero noong uh, parang ito ay uh, sanay na sanay na ito, mamaril kasamang Spark.
Mm.
Ito ay uh, nasa intersection pa mismo ng kanto ng uh, O R C compound kung saan matao itong lugar na ito kasamang Spark.
Mm.
At uh, dito dumadaan yung uh, papasok at palabas sa Cotabato City.
Mm.
At uh, nagawa pa talagang mamaril doon mismo sa kanto ng uh, nasabing area.
Oo, uh, magaling eh. Uh, tiyempong-tiyempo talaga eh. Alam niya na medyo babagal, magmiminor yung sasakyan doon sa area na yon, kaya dumikit lang eh. Tumatakbo lang kasama Jomar, dinikitan lang, pagkatapos binanatan na yung driver. Wala bang put...
Hmm, sa, hmm, doon sa kabilang kanto na yun kasamang Spark ay nandoon din naghihintay yung uh, kanyang uh, getaway na kasama.
Mm. Mm.
At uh, mabilisan itong uh, kumaripas din.
Oh.
Nakitang-kita doon sa kabilang C C T V. Uh, hindi na lang natin nakuha yung uh, isa dahil uh, yung isang copy lang na nakuha natin C C T V. Pero nakikita natin, uh, doon kasi sa medyo unahang bahagi lang noong uh, kanto na yon, uh, merong isang outpost ng ating P N P doon ang uh, nakatalaga.
Mm. Mm.
Pero talagang uh, mabilisan yung pangyayari at uh, seconds or thirty seconds yung pangyayari na yun na pamamaril ay uh, mabilis talaga yung uh, ginawang aksyon nitong uh, gunman na ito at mabilis ding nakatakas.
Mm. Mm. So ibig sabihin tandem din yan kasamang Jomar dahil uh, may may kasamahang nakamotor eh, nakamotor eh, dalawa eh, di ba?
Hmm, tama ka kasamang Spark. At uh, noong uh, yung tatlo o apat na yun na nasa likurang bahagi ay kitang-kita na habang papalapit itong uh, gunman na ito ay akma pang tatalon itong isa dahil uh, natakot at nakita naman niya na may dala-dalang kalibre forty-five itong uh, suspect na ito.
Oo. Tumalon. Oo, oo. Oo, yun din sana gusto ko itanong kanina, wala bang nakapost yung pulis doon sa area? So mayroon din naman pala.
Mm, meron, meron kasamang Spark at uh, yun nga po yung uh, hinaalam ni uh, City Director uh, Police Colonel uh, Bongcayao. Uh, kung uh, meron bang uh, nakikita na uh, pwedeng managot itong ating mga otoridad na nandoon sa area dahil nga matao itong lugar na ito ay uh, meron namang talagang nilagay yung ating mga otoridad dyan na mga pulis para magbantay doon sa nasabing area.
Mm. Mm. Mm-hmm. Pero medyo mabagal kasama Jomar yung pagresponde ha, dahil uh, siyempre ilang putok ba yung ilang putok ba yung uh, binigay ng ano ng gunman?
Mm, ito ay uh, naku- nakuha doon kasamang Spark uh, ay uh, base dito sa binigay sa atin ay walong basyo ito ng uh, bala ng kalibre forty-five.
Oo. Oo, walong basyo. So sa dalawa, tatlong putok maalarma ng pulis kung malapit lang kasama Jomar, makaresponde agad.
Hmm, tama ka kasamang Spark, uh, tatlong at uh, alam mo na kung anong putok yung iyong naririnig.
Eh, wa- walong putok yun eh. Oo, kasama Jomar. Oo. Oo, eh, siyempre.
At uh, hmm, talagang kawawa dito kasamang Spark dahil medyo bata-bata pa itong uh, na, napatay na talagang uh, hindi na umabot sa bahay pagamutan ay uh, nasawi talaga dahil nga dito sa kanyang mga tinamong sugat.
Uh, oo. Oo, eh, hindi naman hindi naman na siguro akalain ng mga, mga pulis na bagong taon at uh, libintador lang yung pumutok. Eh, iba naman yung putok ng baril sa libintador kasama Jomar sa firecrackers eh.
Hmm.
Iba ang tunog ng baril eh.
Mm, tama ka, kasamang Spark.
Hmm.
Uh, magkaiba talaga yung tunog ng uh, itong uh, paputok at saka yung tunog talaga ng baril.
Oo, eh, walong putok yan sa dalawa, tatlo magkasunod, maalarma na kung nandyan yung pulis sa tabi, di ba? Alam na yan.
Mm, tama ka, kasamang Spark. At uh, tayo rin ay na...
Oo, so ibig sabihin, ibig sabihin kasama Jomar, kasama Jomar may kapabayaan pa rin, ano, <laughs> sa mga naka-posting pulis dyan.
Yes, uh, yun nga po yung tinitingnan ngayon ng ating bago-bagong uh, city director. At uh, yung ating city director kasamang uh, Spark ay taga rito rin sa atin, ay uh, ginagawa niya yung uh, kanyang uh, makakaya na mapanatili at uh, maging uh, maayos na ang Cotabato City dahil uh, dalawa tatlong araw lang yung pag-iutat at meron na namang mga naiulat na mga ganitong krimen.
Hmm. Hmm. Okay, sige kasama Jomar, update mo kami dito sa Palawan kung ano nang lagay dyan, ha? Uh, sa nangyaring pamamaril niyan dyan sa Cotabato.
Hmm. Sige, uh, kasamang Spark. So yan lang muna yung ating maibigay na pagulat. Mula ko naman dito sa rehiyon ng Bangsamoro, Jomar Abdul para sa mga balitang bago at mabilis. Thunder News, Philippines.
Thunder Radio Live Reports.
Maraming salamat kasama Jomar Abdul. Ay, mula dyan sa Mindanao.